Kumain na kasi kami sa Dandan. Ruby. Cornice. Kornisa natin. Sige, madam. Salamat, ah.
Freebies, parang freebies.
O yan, bigyan na lang kayong sticker. Ano ito yung mga mani nyo? Anong mani yan? Ayan, ah. Okay, salamat. Good morning. Ayan, oh. Kain po tayo, mga boss. May adobo po tayo rito. Tapos yung lechon kagabi. Andoks. Kain, kain. Good morning. Yung ano natin, ah. Hindi, yung ano natin dito.
Hindi na, ito.
Yan.
Ay. Malaki.
Ayan.
Malapag yan.
Kain. Kain, kain po.
Kahit hindi mo na i-ref ang ulam dito, <laughs> malamig. Hindi ka mapapano.
Ay, no, katatapos lang natin kumain kanina mga boss. Tanghalian na agad. Uy, sarap ng luto ah. Ayan o, yung tilapia po natin yan. Tilapia. Tilapia. Ayan. So mamaya konti, ano na rin tayo. Uwi na rin po tayo. Si Ricky Boy, ayan, na gano na siya. Naghugas ng pinggan. Ready na para makakain na tayo mamaya. Yan, tapos yung rice cooker, ayan oh. Luluto na rin ng kanin. Ayan oh. Pakita natin yung gawa natin mga boss. Yan, yung kakabit ni Ricky oh. Ganda. Ganda talaga ng MLB. MLB. Cornice. Kornisa natin. May tinda po tayo na ito mga boss ha. Baka gusto niyo mag-avail. Ayan, para sa gypsum board, sa mga kisame natin, hardiflex. Ayan. Ayan. Tapos ang aluminum profile, ilalagay dyan. Tapos PVC. Ayun, meron pang hindi na ano dito, ayun oh. 45, hindi pa nalagyan ng ano, ng ganun. Sara. Dapat naka 45 yun. Dito sa kwarto, ayan, nagmasilya na rin sila kanina. Ayan. So hindi pa tapos. Nagluto ulit sila. Luto ng tanghalian. Ayun, oh, shout out kay Sir Almar Santos Gabriel. Ayan, ito na yung bahay niya. Oh. So dalawa lang sila nagtatrabaho rito mga boss. Tapos tayo, napasyal lang tayo rito para makita yung project. Para i-check. So okay naman. So yung dalawang trabaho, katumbas nila, 5 tao na. Ang dami nila natapos. <laughs> Ang dami nila natapos. Pakita natin yan. Oh, kumukulo na. Kumulo ulit. Ay, tapos na? Tapos na? Oy, pwede nang kumain. Hintay na lang yung kanin. Kaya pakita natin sa ano. Naka-live kasi ako eh. Ayan o. Ayan natin. Yung niluto kanina, ayun, kanina eh, hinugasan lang. Ngayon, luto na. Tingnan natin.
Okay, uwi na tayo. <laughs> Baka gabi na ulit tayo, mga boss. Baka alas 8 na tayo makaka-uwi. Alas 8 ng gabi. Ayan, shoutout kay Sir Almar Santos Cabrera. Sige, madam.
Sige.
Salamat, ah.
Sige.
Okay. Ayan, bumili tayo ng ano, ng pasalubong, yung mais dito sa daan. 50 pesos per kilo, mga limang piraso daw yun. So, bumili tayo ng 200. Pang nilaga. Yan, sa San Agustin pa natin, ah. San Agustin pa rin ito, mga boss. Buntok nan, madam.
Hindi nila kita.
Adan?
Ano buntok na?
Adda ka na, no? May dagdag na daw yung mga boss. Kasi buntok ang ano na sa amin doon. Freebies, parang freebies. 200.
Okay, thank you.
Gata-gata, ano, ay, tagman mo naman tayo na yun, madam. Hindi pala ata titumbok nan. Mati ka lang milang. <laughs> Wala kami nan.
Manon?
Tumbok nan?
Sabi, buntok na na.
<laughs>
Hindi nga, 200. 225.
201. Kaya pa rin.
Hindi na kami pinatawaran ni madam, ah.
Hindi tayo pinatawad ni madam.
Ay, ito, ito.
Ay, meron. Meron pala. Ayan, oh.
Binutuan na pala ni madam.
Okay.
Ah, reject.
Ay, reject. <laughs> Ay, reject pala yung ano.
Di mo bagbaga nga rejectan mo.
Ayan, oh. So, para may kakainin tayo sa daan. So, tara na ulit. Ayan, bumili rin tayo ng ano dito. Sa Nueva Vizcaya. Mayat? Pomelo.
Red Sanders ito.
3 for 100. Meron kami. Nakabili na kami. Hindi pa nga namin kinain eh. Sayang. Ano?
Yung pre niya, ma'am.
Ha?
Walang pre?
Walang pre.
Ay, walang pre. Ang buntok na.
Mais ay, sir, matamis yung mais.
Mais?
Meron na?
Mais.
Ayan, kakain lang na.
Meron kaming mais. Sayang. O yan, bigyan na lang kayong sticker. Ayan, oh. Shout out. Anong pangalan mo, miss?
Ano pangalan mo?
Po, Onaisa po.
Naisa?
Una isa.
Unaisa?
Onaisa po.
Ah, si Unaisa.
Ingat po kayo.
Okay, salamat. Tara na. Ayan, hanapin niyo si Unaisa kung bibili po kayo rito. Sa ano bang ano to? Jadi.
Jadi.
Jadi. Sige. Jadi. Okay, bili nga tayo ng gulay. Pasalubong. Ulam sa bahay. Eh, walang fresh na aba, ah. Ayun, sa kabila meron din, oh. Ito muna, ito na lang ano ko.
Saan dito? Di 80.
Ako po daw, naku po. Ang tatlong 100. Sabi ni ate, mura na daw to. Sabi ni ate, tatlong 100. Ay, sorry.
100.
Kung malalaki ang kunin natin. Sabi ni Badillas, maganda daw to eh. Magkano dyan?
Ilan?
Mura?
Mura at malalaki.
Dito, magkano dyan?
80 po.
Ano?
Oh. Sakto, dalawa, sir.
Litang ano, buntok.
Ano pa po?
Ay, dito rin, 100. Ito ba yon?
Opo, yan.
Atin na lang?
Yung sayote magkano?
40 ang kilo.
Ito.
Kung dalawang piraso lang.
Tapos dito magkano dito?
50.
Ay, isa pa dito.
Tapos, yan.
Ito.
Ito po yung sa inyo.
Ay.
Kay sir yan.
Ito, sa akin yata to eh. Akin to.
Hindi.
Ito po, oh.
Yeah. Balik.
470, tama.
Ah, sige.
420 kanina eh.
Okay. Dito ko na lalagay.
Yan, dito ko na lang nilagay. Sa likod. Bili pa tayo ng ano, aba. Bili tayo ng aba mga boss.
Pipino, magkano? Ha?
Magkano dito? Ate aba? Mana? Malate, madam? 60. Okay,
Ilang gabi po?
Isa lang.
Ito lagay sa lumpia, ano? Ihalo sa lumpia. Para singkamas. Tubig eh.
Wala po kayong barya, sir?
Wala eh. 1,000. 60.
Wala na tayo. Ano alam?
May 1.
Dua.
6. May isa lang?
May isa lang? Isa lang.
Wala. Maminsan lang yung asidaan. Ito, 60. Yung aba. 60. Aba. Lettuce, magkano?
Bilog or 100?
Square.
100.
Ha?
100 po.
100?
Kilo.
Ito kaya, magkano to?
Lechuga.
Oh, wala pang kalahati. Magkano yan?
Walang kalahati. 40.
40?
Up.
Ano kalahati? Ano? 10. Ano? Ito naman kung tama.
10, 20, 30. <laughs>
30. Kulang.
Sakto po.
Pakisupot na lang. Ano ito yung mga mani nyo? Anong mani yan?
Yan na lang, sir.
Anong klaseng mani yan?
Yung pula po.
Yung may guhit-guhit? Hindi.
Yung po yung violet, yung may guhit-guhit.
Yung puti na may guhit na pula. Eh,
Wala. Hindi po. Ito po yung ano siya, red.
yeah.
Ayan, o. Oh.
Ah, iba.
Diba? <laughs> Then, thank you.
Thank you.
Yan. Pangalan? Ang gatang man. Okay. Tara na. Biyahe. Biyahe na ulit. Lamig. Malamig. Sige man.
Anya nga klase nga saba ta? Anya nga klase nga saba?
Saba.
Mindanao.
Mindanao. Hindi nakapampay ito eh.
<laughs>
Taga Davao ak. Ah, taga daan daw yun, oh.
Yung ganyan? Yung ganyan? Atakasta?
Atakasta?
Atakasta, jay.
Di man garod. Kita man nato,
Pakikilo man nata.
One.
Mabalin ata ka na na. Anya te, lilingta?
Mabalin ata ka na nan?
Baka dipig.
Sige. Ano, one and a half. Anang, sige. Sige, ding.
Ito na po.
Yun.
Ano nga, Jay? 30 pesos?
Mano?
30.
Nagla ba?
Mano may sa kilo?
20 po.
Ah, 20.
20.
Akala ko 80.
<laughs> Ay, nalakad na eh. Oh, magkano na to?
30.
30. Ah. Hindi pa hinog to? 20 per kilo, mga boss. Ito, ito yan.
Lilingta. Lilingta.
Pwede po.
Ah, pwede rin daw, ano, ilaga. Pero ito, kinakain lang ito parang tundan, no? Subukan nga natin kainin. Mabalin ka na natin yan? Naloma natin yan?
Naloma dyan?
Kurang pa ba?
Kurang pa. Kita mo na yung nalom mo. Para man man.
O, para man naman may isa. Dua. Dua kami. Food tasting.
Ayan, ah. May libreng tikim tayo, mga boss. Tingnan natin kung masarap. Oh. Up. Ano na siya? Saging girl.
Saging.
<laughs> Tara. Thank you.
Ah, sticker.
Ay, sticker. Bigyan ka namin sticker pala.
Sticker.
Panoorin mo yung sarili. <laughs>
<laughs>
Ah.
Oh.
Iyan po, papaitan. Ay, sila kuya.
Yeah. Alright.
Vlogger.
Kain na. Kain tayo mga boss.
Ay, sus naman pala sila kahapon.
Ano ikadwa ko na tayo?
Andun yung isa.
Welcome to Eatery, ah.
Ano ito iya?
Kambing.
Kambing.
Yeah.
Magpo tayo ta.
Pagkain na.
Dalawa lang kayo ngayon?
Ah, no choice. Dalawa lang kami.
Dalawa lang sila kahapon, hindi dalawa lang din sila babalik.
Kaya,
Dati apat sila.
Ah, pakbet.
Ano to sa kanila?
Pakbet.
Ito na yun.
Igado.
Ah, bye bye.
Alin po isa? Dinuguan. Isang
Ate yan ate ya.
igado po.
Igado. Ata, ne, paborito mo ata. Misigado.
Imis, iga to.
Ah.
Sarap na yan.
Ito na eh.
Igado pa. Ito. Tapos sa igado.
Adobo po. Igadupay.
Oh. Ako sa balik lalakon niya.
Ta, ilan ka na.
Ako sa balik aglalakon. <laughs> Oh my God.
May sapaling. Estudyante.
<laughs> Magpauma, no?
Yaw pa kayo si kami?
<laughs>
Yan ni Kuya. Kayo, me? Maganda ang panahon dati tapos ang Pasko. Maraming parade.
Hindi Christmas, madi makastoy kapudot na. Ay, kalamis na.
Lamis.
Ako sabi, madam. Okay, tara na. So, magkano ba?
3,
330?
3:30.
Magkano yung binigay ko?
4:30.
Ayun, buti na lang.
Thanks.
Thank you. Hanes, hanes si ano. Okay, salamat. Hanes si madam. Sumobra. So, ayan, mag 6:27 na mga boss. 6:27. So, biyahe po tayo. Biyahe ulit.
Okay, dito na tayo. 8:56. So mag alas 9 na. Nakauwi din. Yan, si Buddy Jess, ay hinatid ko na po siya dun sa bahay niya. Bahay nila. Yan. Maaga pa po tayo bukas. May ano po tayo. Umpisa ang project. Yan, ang dami pa ibababa. Ay, ang dami. Tulog na yata sila. Susi. Han. Han. Tulog na sila. Josam. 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 Tulungan mo ako magbaba ng ano, mga nasa sasakyan. Ayan, tulog na sila mga boss. Tulog na sila. Nandun sa, nasa loob. Doon sa kabila, kabila. Ayan, mga boss, wala na tayong nadatnan na gising, si Josam na lang. So, umaga pa po tayo bukas. Ayan, maraming maraming salamat po sa ano, mga nanonood po sa ating ano, vlog. Okay, so bukas ulit mga boss. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.